Hi, madlang people! Mabuhay! <laughs> Ayan, good morning, good morning, good morning. Wala pang ligo si Coach Lanie. But then, ayan, nag-take po tayo ng video ngayon para po ipakita ko po sa inyo yung aming Katas TPC na house extension. So, since natapos na siya, hindi ko pa po masyadong napakita halos lahat yung mga natapos. So, dito po muna tayo sa ating first floor. Ipapakita ko po sa inyo yung aming Katas TPC na 7 digits na house extension po. So bukod pa po yan ha, sa paid in cash po namin. Actually, 3 months lang po namin nabayaran itong bahay namin. And then, ngayon, pina-extend pa po natin siya ng another 7 digits. No? So grabe, lahat po ay Katas TPC. So, without further ado, let's have a house tour, mini house or home na Katas TPC. So ayan, let's go! So ayan, nandito po tayo sa aming pintuan, <laughs> syempre. So yan, and ang aming Katas TPC na halaman. <laughs> Ayan po. And hi, say hi! Oh. And eto po ang aming pinakagarahe na. Dati, ang laki-laki nito. So ano to, aso namin po yan. So si Masha, and ito na po yung aming harapan. Yan. So hindi pa po masyadong ayos. Pero at least mapakita ko po sa inyo. Ayan. And yung sampayan. <laughs> Ayan. Masha! So pasok na po tayo sa ating bahay na Katas TPC.
I'm looking at black door.
So dati po ay itong pintuan namin ay push and pull. Ngayon po ay sliding na po siya para ma-maximize po yung aming tawag dito, ang aming pintuan. So yan, sliding door na siya. And yan ang aming,
Mama, I'm watching Pokemon.
yes, ang aming mini living room.
Mama, do you like this video?
Yes, say hi again. So ito po siya yung aming sliding door. So syempre sarado po natin para mabigat.
Toy?
Sarado po natin.
I just was the argument.
Ito po, mini living room. Ayan. Yung mga tsinelas namin, mini Christmas tree. Nagpabili si Yen na mas maliit kasi gusto niya daw ng Christmas tree. And then, ayan na po siya yung ating high ceiling. Ayan.
So, dito naman po tayo pumunta sa, yan, yung piano ni Ate Trisha kasi nagpa-piano lesson siya.
I'm a troublemaker child.
Mga collection ni Brian na alam niyo po kung magkano isa niya, 5 digits po isa niyan.
Mama, don't forget to show my fish.
So, grabe, no? Yeah, I will show your fish. And makalat po dito sa ilalim dahil sa mga motor and stroller ni <laughs> GM.
I can reach it. I'm super tall.
And then, ayan po, nagkabit na po kami ng mga garlands because it's Christmas time. So, here po ang aming, dapat po lalagyan po namin ng sofa yan na pael, pero wala nang mapaglalagyan tong sofa namin. So, nilagay na namin dyan para hindi na ibenta. And, ayan. Dati po dito yung dining namin, pero pinalitan na po namin para maging, ano po, maging mas maluwag at ma-maximize yung area. So, ayan. Lagyan natin ng Bible verses yung ating bahay. So, and eto po, nabili ko yan sa Wilcon, no? 2,000 plus isa. Ayan, and then, yung wall namin, nilagyan namin ng cladding. And then, ito na po yung aming Christmas tree. So, last year, hindi po kami nakapag-put up ng Christmas tree dahil nagre-renovate po kami. And then, ito po yung aming tawag dito. Gustong-gusto ko sa part na to kasi napaka-aesthetic. So, upo ka lang dyan. Then, pwede ka mag-selfie. And then, dito na tayo sa... Oh, actually, may lagusan din dito. Ayan. Hindi po pwedeng tanggalin ito. Tsaka yung pader na yon dahil poste po yan. And dito na po tayo sa aming... So, ayun po siya. And ito yung aming... ano ang tawag dito? Console table. So, sa console table, may kasama po siyang Bible. So, pag gusto po ninyo magbasa ng Bible, kami, pagka, ano, pumupunta ako dito, magbabasa ako, kahit yung mga iilan lang na Bible verse. And then, ayan. So, ayan na po yung aming console table. Yan. And then, dito na po namin nilagay yung aming dining table. Dining chair, yan na po yung dati. And then, yung dining table, hindi po yan yung dati. Dati po oval. Pero dahil maliit po yon, yung dati ko pong dining table sa una kong bahay, kinuha ko dito. So, andyan siya. Yung dining chair noon na kay Annalyn na binili na niya. Binenta ko sa kanya. So, ayan, pinalagyan natin ng salamin para magmukhang malaki po yung aming bahay. Dahil maliit lang po ang aming bahay. So, ayan. And then, ito nabili ko naman sa Our Home. Ayan. Then, tuloy po tayo. Ayan. And then, ito na po yung aming nook area. Ayan.
So, ito po, binili ko po siya sa Lazada. Murang-mura lang yan. Nasa 2,000. Yes, I will show your fish. Ayan po, 2,000 lang po yata yan. Tatlo na. And then, ito sa Lazada ko din binili. No? Napaka-aesthetic. And, ayan, sa Lazada ko rin po binili yan. It's not a money tree, no? So, ito po, hindi po siya money tree. Nabili ko po siya sa Lazada. Para sa akin, hindi siya money tree. Dahil gustong-gusto ko po yung Bible verse na Jeremiah 70 verse 7 to 8 na kung sino po yung taong nagtitiwala kay Lord at yung confidence is in Him at para po tayong puno na nakatanim sa isang batisan na hindi po tayo makakaranas ng drought o tagtuyot. It will bear fruit. So, ayan po yon. So, gustong-gusto ko po yung Jeremiah 17 verse 8. Kaya bumili po ako ng tree kasi it represents the tree na kami po ay naka-anchor kay Lord at nakasandal kay Lord. So, yon, di ba? Blessed is the one who trusts in the Lord. So, di ba? Sabing ganon. And then, ito, nabili ko sa Lazada. Nakalimutan ko kung anong tawag dyan. Nakita ko lang siya sa TikTok. <laughs> So, ang cute, di ba? So, oil po siya, parang timer something, no? Parang sign, timer sign. Nakalimutan ko na kung anong tawag doon. So, basta binili ko po siya sa Lazada. Napaka-cute. And then, ito, binili ko po sa Peniel. So, we walk by faith, not by sight. And then, yung <laughs> sabi ko, biling-bili na ni Yen, yung kanyang fish. So, Betamax fish yata po yan. So, ayan po siya. So, kahit wala siyang oxygen ay nabubuhay. Basta pakainin lang. And yung tubig niya ay dapat yung stock water. Ayan. So, mga kalat, <laughs> mga kalat yan.
Oh, gee. My fish just see it.
Yes. And then, dito na po tayo. So, sliding door po ito, palabas sa gilid. Pwede po siyang papunta sa labas. And ito na po yung aming clean kitchen. So, ito po, gumawa po ako ng nagpagawa po ako ng electric stove. Kasi napakasikip po dun sa aming kitchen, sa lutuan. And then, ayan. But as for me and my household, we will serve the Lord. Okay. Yen Yen had a fun camp at Jollibee. You have a lot of stars. Yeah. Congratulations. Yay. So, ayan po. And, ayan. Dati po, color gray po yung aming modular. Pinapalitan na po natin dahil usong-usong aesthetic, color white and team kahoy. Ayan. So, grateful. Nabili ko po yan sa Peniel, sa Lazada. <laughs> At saka sa Lazada po yan. Ay, ano, sa Itong kitchen nabili ko po sa Wilcon. Ayan, sa Wilcon na rin po yan. Sa Pinyel. And then, syempre, may CCTV tayo. Nagkalat ng CCTV dito sa bahay. Then, microwave, yan. Para init-init na lang. Ayan, <laughs> lansones and rambutan. And yes, yan. At ang ating ref na 4 doors. Yan. And then, punta po tayo dito sa aming coffee area. Yan. Tea, coffee. So, kumpleto po siya. Also, mahilig po kami mag-green tea ni nanay. And, ayan, then cabinet. Dito po nakalagay yung mga gamot po namin. And then, yung mga stock namin ng mga grocery. So, magulo lang po siya. Then, <laughs> yes, wine. <laughs> Nag-iisa na lang, ubos na. And then, ito po yung aming, syempre, dahil nagdedede si GM, nagdedede si GM, nagdedede si Yen. So, ayan po, kompleto. And also, syempre, mga chicha. Bukod pa dyan, meron po sa drawer. So, ang aming electric dispenser, water dispenser, yan. Katas TPC. So, dito po, natutulog si <laughs> GM. Nasa loob, playroom po dyan. Okay, playroom po dyan. Hindi ko na po bubuksan dahil si GM ay natutulog. Okay, then punta po tayo sa aming toilet and bath. Okay, ito po sa aming first floor, toilet and bath. Ayan. So, ayan po. Aming simpleng-simpleng toilet and bath. So, bathtub ni GM, malaruan niya pag naligo. Ayan. So, nasira na po. Napundi na yung aming cove light dito. So, ayan, lagayan po ng mga towel. And, ayan. <laughs> So, diba? May bidet. Pangarap ko po magkaroon ng bidet. Sa totoo lang po. Feeling ko po kapag may bidet, mayaman. <laughs> Nakakayaman po kasi. Dati po kasi tabo-tabo lang po kami. So, ayan po. Ayan. So, ayan po. Ayan. So, patayin na natin dahil sayang kuryente. So, that's it po. So, dati po, ito po ay plain white lang. Pinalagyan po natin ng cladding para mag-match po sa ating modular na wood. So, kaya pinaklading po natin yung side na to para lahat po ng side na yan ay team kahoy halos. So, ayan po siya. Ayan. Diba? So, ayun. And actually, yun pong room na yun is room po talaga dapat. Pero ginawa po namin siyang playroom. May TV po doon. At puro laruan po yun ni GM at tulugan din po niya. No? So, ayan. Ito na po yung aming paakyat po naman sa taas, sa second floor. So, next time po, dyan naman po tayo mag-video. Ayan.
Yan, di ba? So, that's it po. Yan lang po yung ating live ngayon, no? Na ngayong hapon. <laughs> Ayan, yung aming first floor. Hindi na po tayo pumunta sa bandang likod dahil marami pong kalat. Wala po kaming tubig ngayon. Hindi ko po alam kung bakit walang tubig, okay? So, yun po, yung nasa likod po namin ay hugasan po and dirty kitchen. And meron po mini pantry doon. And then may paakyat po yon na bodega po namin. Pero dapat po ay maid's room yon. Pero bodega po namin kasi wala naman po kaming maid. So, meron lang po kami mga tagalinis dito sa aming bahay. So, stay out po sila. So, ngayon, ayan po. And glory to God. Lahat po na nakita po ninyo ay pure, pure, pure katas TPC. Marami pong nakakakilala kay Coach Lanie na dati po talaga sales lady ako at ang aking asawa po ay isang OFW. Pero yung pagiging OFW po niya is 2 years and a half lang po yon. And glory to God kasi napauwi po namin si Brian through TPC. Salamat kay Lord kasi dinala po nila kami sa TPC. And dati po yung asawa ko ay sobrang negative na sabi niya magsasara din daw po yung company namin. Pero alam niyo po, sabi ko sa kanya na isupport niya lang po ako kasi masaya ako sa ginagawa ko. Kasi nakikita ko po na truly totoo po na meron pong resulta dito sa TPC. And sabi ko dadating yung araw na mapapauwi ko siya. And alam kong darating din yung araw, magkakaroon kami ng sariling house and lot. Pero praise God, alam niyo po ba na pangalawa na po itong house and lot namin na katas TPC. Hindi po namin ma-imagine na talagang mangyayari ito through TPC. Basta ang ginawa lang po namin, hinataw po namin si TPC at talagang nagsumikap po kami at sinipagan namin. And dumating po talaga sa point na magugutom kami, mauulanan, maiinitan, pagpapawisan, matutuyuan ng pawis, no, magkakasakit. Normal po yon kasi tao lang po tayo at napapagod. Pero ang hindi po normal, yung hindi natin ipaglaban yung pangarap natin para sa pamilya natin. So, deserve nyo rin po ito. Kaya dapat po ay kung nasa TPC na po kayo, ay hatawin pa natin na mas hatawin. Kung hindi pa po kayo nasa TPC, welcome na welcome po kayo sa amin at pwede nyo pong itry na isama sa inyong goal na kung nagtatrabaho ka man, pwede nyo pong extra income to. Baka dumating yung time, mag-resign kayo bilang empleyado. And then, kung OFW po kayo, naghahanap po kayo ng negosyo dito sa Pilipinas para pag-uwi ninyo ay meron po kayong Negosyo na na-build, no? So dito po sa TPC, welcome na welcome po kayo. And kung tambay ka or housewife ka, mas welcome ka dito. Alam mo kung bakit? Mas malaki yung edge mo na kumita. O, di ba nasa bahay ka lang, honestly, ang dami ko pong mga leaders na sumali dito sa TPC na dating mga housewife lang, ngayon may sarili ng kotse, may sarili ng bahay, di ba? At kasama nila yung mga anak nila. And praise God, doing TPC in just span of 7 years, ang dami na po nabago. Nagkaroon kami ng dalawang bahay, meron kaming condominium, meron po kami dalawang sasakyan. Actually, tatlo yung sasakyan. Nag-away pa kami ng asawa ko, binenta namin yung isa <laughs> dahil wala po kaming parking. Parang naawa po yung asawa ko dahil naibenta si Wigo. Pero okay lang po yun na kay Coach Marvy Abode naman po sila, Albert Abode. Nasa ano na po sila, mabuting kamay, <laughs> no? And yun po, and praise God kasi meron pa tayong farm lot, di ba, na talagang may savings. Sobrang ano po, sobrang ano lang po talaga. Galing lang po ni Lord na binigay po si TPC sa amin as a blessing po. And gagamitin din po kayo ni Lord as a blessing sa other people. Pagbutihan nyo lang po itong TPC, no? So with that, maraming maraming salamat po. Always remember po na yung Jeremiah, yes, 17 verse 7 to 8, no? Kapag nag-anchor po tayo at nagtatrust tayo kay God na whatever na decision natin or ginagawa nating negosyo, just like ni Coach Lanie, nag-start ako sa TPC. Sabi ko, Lord, ayoko na maging empleyado. Ayoko na po talaga maging empleyado. Pero sabi ko, Lord, gusto ko kung si TPC na ibigay mo na sa akin, hahatawin ko siya. Lahat ay gagawin ko, pag-aaralan ko, magte-training ako lagi, magsusupport ako, whatever it takes. So sabi ko, bigyan mo lang ako ng malaking grupo at pagyamanin mo ako dito sa TPC. And the rest is just a story na po. Talagang pinagyaman po talaga tayo dito sa TPC. Salamat talaga kay Lord. And yun nga yung sinasabi sa Jeremiah 17 verse 7 to 8, na kung nagtatrust ka kay Lord at hiningi mo yung guidance niya dito sa TPC, no? Bigyan ka ng mga good leaders, quality leaders, para kang puno na nakatabi sa batisan, hindi ka matutuyot, magbe-bear ka ng fruit whatever happens, no? So, kaya talagang gustong-gusto ko rin po yung Bible verse na yan. Bukod po sa Jeremiah 29 verse 11, panghawakan po natin ang mga pangako ni God sa atin kasi never ever failing God po siya. Never, hindi siya failing God, but a loving God. Hindi po siya sinungaling. Lahat po ng pangako niya ay gagawin niya sa atin in His perfect time and will. Okay? So habang nasa process tayo, i-embrace lang po natin yung process na yan and I-enjoy nyo, i-embrace, i-enjoy, and trust the process of Christ. And kapag nandun ka na sa momentum na yon, mas masarap ang tagumpay kapag pinaghirapan at dumaan ka sa proseso. At yung patience mo habang nasa proseso ka ay nabibuild yung character mo, nabibuild yung ikaw, nabibuild yung team mo, hanggang sa kapag nasa tuktok ka na, alam mo, grabe, iba po yung pakiramdam, yung wisdom na meron sa'yo na kapag nasa tuktok ka na. And gagamitin yun ni God para maging testimony mo sa ibang tao, para maging ano ka, maging isa kang tao na ini-inspire nila at makakatulong na ma-motivate sila para gawin din nila yung negosyo, gawin din nila yung magpatuloy pa rin sa buhay. Kasi gagamitin nila yung story mo na, oh, si Coach Lanie nga nakaya eh. Mas malala pa yung nangyari sa kanya kaysa sa akin. So paghuhugutan ka ng lakas ng loob. Gagamitin ka ni God para paghugutan ng lakas ng loob ng ibang tao. So with that, sabi nga kung ano man yung pinagdadaanan mo ngayon, gagamitin niya ni Lord para ma-inspire mo yung iba bukas, di ba? So maraming maraming salamat po. To God be all the glory. Bye-bye po.